So, ito yung isda na nakuha ko sa Asian store. So, I don't know it is uh, maya-maya or lapu-lapu. Hindi ako sure. Pero, tingnan nyo. So, siya ang isisigang ko. Siyempre, may gulay na talong. And then, may pangsigang din akong nabili, of course. So, ayan. Natanggalan siya ng laman loob pero may kaliskis. So, kaliskisan natin ng kaunti. Kinakaliskisan baga ito? O ganito lang talaga? Din. Sa sinigang. Ayan. Mukhang may nakatira dito ah. So, meron akong sibuyas and kamatis. Haluan natin. Ayan. Lagyan na natin isda.
And ayan, luto na. Tamang-tama, masama ang pakiramdam ko at may trangkaso ako. Ay, nako, the best ang ulam na to. Makakatanggal ng sakit.
Mm. Ah, sarap.